Naramdaman ang hagupit ng Bagyong Crising sa lalawigan ng Pangasinan kagabi, July 17. Sa bayan ng Umingan, rumagasa ang halos abot tuhod na baha sa ilang kalsada, partikular na sa Barangay Poblacion West.
Mistulang swimming pool ang Umingan, guys.
Ang ilang bahay at establishmento pinasok din ng baha.
Sa makasta. Ya. Ini last year, ha makasta.
Agad namang rumisponde ang Water Search and Rescue Personnel o WASAR ng Pangasinan PDRRMO. Ayon sa OCD Region 1, nasa 38 pamilya o 155 individual ang inilikas.
Primos natin, base sa ating latest communication with them, may 155 na individuals o kaya 38 families na nag-preemptive evacuation sa may Umingan, Pangasinan. Dala ito ng pag-ulan, medyo malakas, galing po sa Mount Caraballo Range, going through yung Banila River. Kaya yun po yung naging reason kung bakit nagkaroon po tayo ng preemptive evacuation sa Umingan, Pangasinan.
Binabantayan naman ang lebel ng tubig sa mga ilog sa lalawigan, lalo na ang mga low-lying areas. Sa bayan ng Asingan, agad nagsagawa ng water level monitoring ang BFP sa tulay ng Aragaag sa Barangay Bantog. Kasabay nito, nagsagawa rin ng monitoring at roving ang BFP Mangaldan sa kanilang nasasakupan. Sa bayan ng Burgos, isinagawa ang koordinasyon sa pagitan ng BFP at MDRRMO para sa pagpapatupad ng Oplan Paghalasa. Dito, inihanda nila ang kanilang mga kagamitan at tauhan sa posibleng pagtugon sa anumang sakuna. Sa bayan ng Alcala, nagsagawa ng inventory ng Personal Protective Equipment o PPE ang BFP bilang paghahanda sakaling lumala ang epekto ng sama ng panahon. Samantala, sa lungsod ng Alaminos, isinagawa ang isang pre-disaster risk assessment meeting na pinangunahan ng lokal na pamahalaan. Inihahanda na rin ng MDRRMO ng Binmaley ang mga kagamitan nito sa pagresponde sa anumang pagbaha sa mga flood-prone areas. Ipinatupad din ang mga preventive measures tulad ng early warning dissemination at pagbabantay sa mga posibleng hazard areas. Nananatili naman sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 ang ilang bahagi ng Pangasinan at patuloy ang pagbabantay ng Pangasinan PDRRMO sa galaw ng bagyo at habagat.
Sa ngayon po, wala pa po kaming Nakukuhang report coming from them kasi yun nga po, patuloy pa rin ang ating pag-monitor. Ngayon, parating pa lang naman po yung itong si Tropical Storm Crising. So di natin pa masabi kung ito nga ay dadaan or magdudulot pa ng mas maraming tubig.
Ipinagbawal na rin sa probinsya ang pagpalaot ng mga mangingisda. Nagkansela na rin ng pasok ang ilang bayan sa probinsya.
Ano, grabe, oh. Oh, Jenny, kas JJ tricycle mi ni Uncle, agawid ka na.
Valerie Dismaya, RNG News.
Ating ka tricycle mo tanang.
<laughs>